Kuya! Ha? Pagkain gusto niyo po? Sa, taga saan ka, kuya? Wala kang bahay? Magandang araw sa lahat. Habang namimigay kami ng mga pambatang munting pamasko, nakita ko to si kuya sa may tabi ng simbahan, nanghingi ng pagkain. Sabi ko, sige po, antayin mo ako dito, bibilhan kita ng makakain kasi yung pinamimigay ko ay pambata po kako. Yun, hindi naman pwede pang matanda. So ayun, pinaghintay ko siya at bibilhan ko ng pagkain. Ito lang naman ang pinakamalapit na mabibilhan ng pagkain. Siomai rice, pwede na po ito. Pwede na po itong panghapunan. So kaya ito bumili ako ng siomai rice para ibigay ko po kay kuya. Wala lang eh. Gusto niyo pagkain? Ha? Okay, sige.
No
Sarap ng feeling ng namimigay. Ay, oh. Biglang may kumalabit sa akin na babae, sabi niya sa akin, ate, ang sarap ng feeling ng namimigay. Ano? Sabi ko, ay, opo. Nagulat ako, siguro nakatingin siya sa amin.
Stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing small.
Kaya si kuya nanghihingi ng pagkain eh. Kuya, oh. Okay, sige po. Parang galing ka sa arinahan ah. Ang dami mong harina oh.
Gaw-gaw yan.
Ah, gaw. Ha?
Nangangate ko,
Ah, nagaw-gaw ka. Ah. <laughs> Akala ko, harina.
pagkain niya, kaya andito ako eh.
Ah, oo, may pakain nga po simbahan. Ah, sige po, sige po.
Though it's hurting me.